God's Word at Work, Jail Ministry.
Ang paksa natin ngayon, mga kapatid, family, ang mata. Ano ang gamit nito para sa inyo? Maaaring ang sagot ninyo sa tanong na ito ay nakikita natin ang paligid, na maganda at pangit na paligid. Nakikita natin ang ating kapwa, ang kalawakan, ang bundok. Sa makatuwid, ang mga mata natin ay nakikita ang mga pisikal na anyo maliban sa hangin at yung mga hindi maabot ng ating mga paningin. Mga kapatid, tinukoy sa Biblia ang nagagawa ng mata sa atin. Sa atin, sa antas na ng espiritual, ha? Nabasa natin sa Biblia na tayo ay may kaluluwa, katawan at espiritu. At mababasa natin ito sa unang Tesalonika, talatang singko twenty-tres, na ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Kung gayon, mga kapatid, ang tulad ng nabanggit na natin kanina, may sinasabi ang Biblia. Tunghayan natin ang unang sulat ni Juan sa dos disisais. Ganito po ang ating mababasa at nakasulat. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang pagnanasa ng laman, ang masasamang pagnanasa ng mga mata at mga kapalaluan sa buhay, ang mga ito ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Sa madaling salita, mga kapatid, family, ang pagnanasa ng mga mata ay bunga ng mundong, mundong ito, no? Pero para sa atin, ang mata natin ay ginagamit natin upang makita nga ang bawat nasa ating paligid na nilikha ng Diyos. At nagiging kasalanan na ito kung ating, uh, ang ating paningin ay malalahukan ng isang pagnanasa o pag-iimbot na pagnanais na angkinin ang ating nakikita o magkaroon ng mga bagay na naaakit tayo sa mga bagay na ito. Wala kasi sa atin, halimbawa, ang pag-iimbot sa pera o sa ari-arian o sa iba pang pisikal na bagay. Noon pa man sa panahon ni Propetang Moises, ibinilang na ito ng makapangyarihang Diyos nang ibigay nito ang sampung utos na dapat sundin ng mga Israelita. At yung bayang pinili ng Diyos bilang paghahanda nila para manirahan sa lupang ipinangako sa kanila ng Diyos. Mababasa natin ito sa Exodo twenty disisiyete na nag-uutos na huwag mong pagnanasaan ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong pagnanasaan ang asawa ng iyong kapwa, o yung kanyang aliping lalaki, o kanyang aliping babae, o kanyang baka, o kanyang asno, o anumang bagay na nasa iyong kapwa.
Sa makatuwid, mga kapatid, na batid ng Diyos ang ating kahinaan. Dahil nangyari na ito noong una pa man bago ibinigay ng Diyos ang sampung utos na ito, ang estilo na ginagamit ni Satanas upang magkasala ang tao, at yan ang pagnanasa ng mata. Bagamat ito ay luma ng estilo ni Satanas, ito ay epektibo pa rin na patibong nito para sa atin. Sa Genesis tres sais, ganito po ang nangyari kasi. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din na nitong bunga na ito. No? Yung puno na tinutukoy po dito, mga kapatid, ay yung puno na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. At sinabing maganda sa paningin ng babae na ang tinutukoy na babae dito ay si Eva. Napansin po ba ninyo na maganda sa kanyang mata at siya ay nagnasa na magkaroon ng kaalaman? Naghangad si Eva ng higit pa sa meron siya. At simula noon, naging mapaghangad at mapag-imbot ng tao na siyang nag-ugat ng pagkakasala. Nitong mga huling panahon, halos dalawang libong taon na ang nakalilipas, ay ginamit din ito ni Satanas para magkasala si Jesus. Alam ni Satanas kung sino si Jesus eh. Sapagkat si Jesus ang Kristo, ang siyang salita ng Diyos, at alam niya na si Jesus na siyang salita ng Diyos ay nagkatawang tao, at bilang tao ay hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Tulad ng inihalimbawa sa Filipos two six eight, na bagamat siya ay nasa anyong Diyos, hindi niya itinuring na kailangang mapanghawakan ang kanyang pagiging kapantay ng Diyos, bagkus ginawa niyang walang kabuluhan ang kanyang sarili at tinanggap niya ang anyo ng isang alipin at nakitulad sa tao. Kaya yun ang sinamantala ni Satanas, dahil alam niyang mahina ang kaluluwa ng tao at si Jesus ay hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Kaya't kayang-kaya ni Satanas na gawin yung paraan niyang ginamit o estilo, at ito nga ang pagnanasa sa mata. Tunghayan po natin ang nakasulat sa Ebanghelyo ni Mateo four eight nine. Pagkatapos, dinala siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng Diablo sa kanya, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatira pa ka at sasamba sa akin. Ito yung panahon ng simula ng pagmiministeryo ni Jesus, na siya ay nag-ayuno ng apatnapung araw, at dahil sa tingin ni Satanas na ito yung tamang panahon, ay sinubok niya si Jesus. Sabi pa ni Satanas na ibibigay niya ang lahat ng nakikita niya, kayamanan, pwesto, magandang karir, pati mga ari-arian, basta lamang ma- nakikita ng mata ni Jesus noong panahon yon. Kung tayo siguro eh bumigay na tayo, mga kapatid, di ba? At hanggang ngayon bumibigay nga tayo. Biruin ninyo, lahat ng ibinigay sa iyo, eh, kung tatanggihan mo ito, eh, at ikukwento mo sa kaibigan mo, tiyak, sasabihin nila sa iyo, tanga ka.
Pero si Jesus hindi nagpahinuhod. Hindi niya nagpa, hindi siya nagpahinuhod kay Satanas. Nabigo siya. Ang naging sagot nga dito ng Panginoong Jesucristo ay, ang Diyos lamang ang sasambahin. Ibang, ibig sabihin nito, hindi ang material na bagay dito sa mundong ito. Kung ganoon mga kapatid, ang mga material na pagiging materialismo natin ay umaakay sa pangako nitong kaligayahan at katuparan ng ating mga pangarap sa mundong ito, kahit na ito ay labag sa alituntunin at utos ng Diyos. Ang isang lipunan o komunidad na nilamon na ng media ay punong-puno ng mga pangako. Iniengganyo tayo sa isang simpleng paraan. Hanggang sa pindutin natin ang buton ng pagsang-ayon. Halimbawa, sa pagbukas mo ng iyong computer o laptop o cellphone, may nakita ka na nakapost na larawan ng babae o alak o ano man ang maganda sa iyong paningin. Siyempre sa una, patingin-tingin ka. Pagkatapos nito ay tila hanap-hanapin mo na. Kung alak man ito, ay mapipilitan ka ng umorder hanggang sa malulong ka na sa alak. Ang isa pa, yung mga nakikita mga larawan ng mga babae. Una, natutuwa lang tayong mga kalalakihan na makita ito hanggang sa mas lumalim ang pagkahumaling natin at hahanap tayo ng mga nakahubad na larawan sa internet. At yun na ang nagsisimula ng nabuong pagnanasa na nakita ng ating mga mata. Mga kapatid, ginawa ng Diyos ang lahat ng mga bagay na mabuti at maganda sa paningin natin. At ang lahat ng ginawa ng Diyos ay sadyang angkop sa mga pangangailangan natin. Pero may mga limitasyon ito. Kung kaya't kapag nakita natin at pinagnasaan natin, doon na nagsisimula pa ang pagkakasala. Kaya nga mga kapatid, sabi nga na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ingatan po natin na asa yung ating paningin. Sabi nga ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Hebreo dose dos, na ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang kabuuan ng ating pananampalataya. Tara, family, manalangin tayo at hingin natin ang tulong na nanggagaling sa Diyos. Ama na aming Diyos sa langit, tunay na nagkakasala po kami dulot ng aming mga nakikita sa aming paligid. Natutukso po kami dahil sa kahinaan ng aming pananampalataya sa iyong bugtong na anak. Kaya naman Diyos na mahabagin, gabayan naman kami ng Espiritu Santo at ilayo sa tukso na ipinakapakita sa amin ng mundong ito. Mahina po kami. Kaya naman sana, O Diyos, na makapangyarihan sa lahat, isinasamo namin sa pamamagitan ng panalangin ito na tulungan kami. Tulungan kaming uh, malayo sa tukso sa lahat ng mga nakikita namin. Sa pangalan po ng iyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon. Amen. Amen. Amen.